Kilala niyo pa kami?
Ah.
Kilala niyo ba kami? Natandaan niyo kami? Tayo po kayo, tayo kayo.
Kayo.
Tayo po. Natandaan niyo pa po kami?
Para lagi hindi itong magabot. Mamaya kain.
Tayo, kain lang tayo.
Salamat.
Ano, magandang araw pong muli. Welcome back. Yun, may good news po kami. Maraming salamat pong muli. Siyempre, yung sa tumulong din sa atin kay Ma'am Keisha May. Yan, kay Ma'am Keisha May at saka kay Ma'am Banji Official na tinulungan nila tayo na ito nga makabahagi tayo kay tatay. So tara, hindi natin patagalin to. Puntahan natin si tatay. Tatay po pala ay ano, si tatay po pala ay nasa barangay hall. Kinupkop na rin siya ng mga barangay tanod. Kasi nga medyo mahina na siya maglakad. At ang balita ko kanina, parang ano nga ng DSWD, SWD o MSWD, tutulong kay tatay para ano, para madala po siya doon sa mga kamag-anakan niya. Ang pagkakarinig ko po ay ano, parang taga-Aklan si tatay. Ito, naabutan na si tatay dito na ano, na nagpapahinga, tulog. Ang pasimong nangihina ni tatay. Ay. Kilala niyo pa kami?
Ah.
Kilala niyo ba kami? Natandaan niyo kami? Tayo po kayo, tayo kayo.
Kayo.
Tayo po.
Kayo.
Natandaan niyo pa po kami? Tandaan niyo kami, tay? Yung sa Fortune? Yung nasabi na ano, na magbalik ako.
Fortune.
Awa.
Ang payag ko.
Tandaan niyo po. Basta kayo doon sa tinitirahan niyo. Anong lugar niyo, tay?
Lan.
Ah.
Aklan?
Lan.
Aklan.
Kalibo.
Kalibo, Aklan. Ah.
Tanggalin niyo tayo sombrero niyo para makita kayo ng mga kamag-anak niyo.
Oo.
Para mamukhaan kayo ng mga kamag-anak niyo, di para
Anong buong pangalan niyo, tay? Reynaldo Doliete. Yun ang buong pangalan, tatay. Reynaldo Doliete. Yung ano nakaraan yung sinasabi. May ano ko tayo, di ba nangako kami sa'yo? Nagdala kami ng ano, ng grocery. Eh kaso nga, pagpunta namin doon sa ginatuluyan nyo, wala na kayo.
Ah, doon tayo.
Oo, doon. Pagpunta ko doon, pagpunta namin, wala kayo. Nagpunta pa kami doon, nagpunta kami ng Mapaya, nag-ikot kami. Hindi namin akalain na dito lang pala kayo sa malapit. Mas maganda naman dito tayo, makapahinga kayo kaysa maglakad-lakad kayo. May dala kami sa tay.
nalagaan naman yan dito. Nalagaan yan dito. Talagang May mga damit na rin yun dyan eh, hindi lang nagbihis.
Sana doon sana sa ano, tinutuluyan nyo.
Wow.
Kaso wala na kayo doon. Dito na lang muna kayo. Hanggat ginaayos yung papel. Ito yung pagkain, tinapay. Tinapay yan, tay. Pwede niyong merindahin yan. May grocery dito kaso lang, hindi na kayo makakaluto. Ito pa, tay! Tayo.
Anak, yan.
Sabi ka,
Oh, opo, bigas.
Bigas, para maiuwi niyo sa bahay.
Yan naman, tay. Pasensya na kayo. Yan lang nakayanan. Naghingi rin tayo ng tulong kay Ma'am Banji Official tsaka kay Ma'am Keisha May na taga Batangas. Yan, sana po may namakalala kay tatay Reynaldo Doliete po ng Kalibo Aklan. Si tatay taga Kalibo Aklan. Dito kami sa Mindoro. Ang layo ng narating tatay. Pero tay, ilang taon na kayo dito, tay?
ah,
Ilang taon na kayo sa Mindoro?
tagal na ko dito, gigit sa 40 anyos eh.
Tagal nakatulong ni Karong yan.
Yan, sa mga taga Aklan, sana ma-share nyo tong video. Sana makarating sa kamag-anak ng tatay. Ngayon naman po ay okay na siya.
Ayos ng kalagayan.
Ako ka sa Portion.
Opo, sa Fortune kami po yun, tay. Naalala mo na, tay?
Oo.
O yun, sabi ko nga. Hinanap ko namin, tay, ilang araw.
Ito sa Portion.
Nagpunta kami ng Mapaya. Sabi, umalis ka daw doon. Kita ka, naglalakad ka. Kaya, hindi, naghahanap ulit kami kinabukasan. Hanggang sa nag-post-post na ako. Ay, nagkain na kayo?
Okay na ko.
Ha? Ito gusto niyo magmerenda?
Amo ko, hindi mamaya na.
Mamaya na po.
Salamat.
Yan, sana ano, sana po ay ano, makatulong kay tatay.
Salamat nga na.
Tay, anong ano? Ano nga?
Salamat na bigyan niyo ko at pagkain.
Okay.
Tayo, oh, yan.
Yato?
Wait. Tayo kape, tayo. Para magkaroon ng lakas. Siyempre, pasalamat po tayo sa mga ano, mga nag-alaga kay tatay dito.
Yan, para sa amin ito.
Eh, ano nga pangalan mo, sir?
Arturo Hino.
Benji na lang, Benji. Benji ako kilala ng iba.
Ayun, ito na.
Benji.
Yung na-contact natin kanina, siya
Namin.
Siya ang nagkuhan.
yung nag-contact sa atin na nandito si tatay.
Nag-prepare ng mga papel niyan.
Mga papel. Siya yung nag-aayos ng papel ni tatay sa DSWD, di ba? MSW.
MSWDO.
Ay, MSWD. Ayun.
Ako po si Emerson Enriquez, public servant sa barangay bilang BPSO, deputy. Barangay Labangan po. Lagi hindi ko magabot. May nakain.
Tay, kain lang tay.
Hindi naman nagugutom na dito. Nalagaan namin yan.
Oo.
Ano talaga, kulang sa kain talaga yan.
Kain, no? Thank you, Lord. At ano, At natagpuan talaga natin si tatay. Siyempre, tagpuan natin na okay na siya ngayon. Nakapagpahinga na siya dito. Alaga siya ng mga barangay tanod dito sa amin. Yun, nagpapasalamat din kami sa mga barangay tanod, siyempre sa mga tumulong para mabigay natin kay tatay ito. Kampante na tayo ngayon kasi nga meron na lang nakausap ang barangay para maiuwi si tatay kung saan talaga siya nanggaling. Kasi si tatay ay hindi taga dito. Kumbaga napadpad lang siya dito dahil sa trabaho.
Salamat.
Pa.
Maraming salamat. Maraming salamat po.
Sige tayo, God bless tayo. Pag ano tayo, pag nagutom kayo, kain lang kayo. Tapos yung tubig, may tubig naman dyan sa ano, dito sa loob. Tapos yung tubig, yun. Yun ang ano nyo. Oh, tapos ito tayo, pero dito sa loob tayo may mga pagkain din dito. Pero kahit ito na muna yung buksan nyo para kung halimbawa na makauwi kayo sa inyo, may dala kayo stock tayo. Atay, ingat tay.
Salamat.
Maraming salamat mong muli sa patuloy na suporta, sa patuloy na pagsama sa amin sa mga adventure. Kaso ngayon, ito ang adventure natin ngayon, mission si tatay. Ingat tayo lahat. God bless po.